Narito ng P T V Balita Ngayon. Pinuri ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior dahil sa paninindigan nito na maprotektahan ang teritoryo ng Pilipinas. Sa kanyang talumpati sa eighty-eighth anniversary ng A F P, binigyang pagkilala ng Pangulo ang katapangan at paninindigan ng Armed Forces of the Philippines na protektahan ang karapatan at teritoryo ng bansa sa West Philippine Sea. Sa kabila niya anya ng hakbang ng mga barko ng China, nananatili ang dignidad at katatagan ng A F P na resolbahin ang issue based sa international law. Matatanda ang sinabi ni Brawner na nakausap niya si Chinese Ambassador Huang Xilian at pinagsabihan ito na huwag harangin ang resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal dahil sakop ito ng exclusive economic zone ng bansa.
The recent incidents involving no less than our A F P Chief of Staff is worrisome. Yes, but it is a proud demonstration of Filipino courage against coercion.
Samantala, makakaranas ng pag-ulan ang malaking bahagi ng Luzon ngayong araw dahil sa epekto ng shear line at trough ng low pressure area. Asahan pa rin ang kalat-kalat ng mga pag-ulan sa mga susunod na oras, partikular na sa Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Camarines Norte at Kalayaan Islands. Magkakaroon din ng mga pag-ulan sa Metro Manila, nalalabing bahagi ng Ilocos Region, Central Luzon, Calabarzon, Cordillera Administrative Region, nalalabing bahagi ng Cagayan Valley, Rizal at Laguna dahil naman sa Northeast Monsoon o Amihan, habang ang Visayas, Mindanao, Mimaropa at nalalabing bahagi ng Bicol Region ay may parteng maulap hanggang sa maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dahil sa easterlies at localized thunderstorm. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming mga social media sites sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.